Mga ka-Apple, magandang araw po. So, andito po tayo ngayon sa Brazil, Kapatagan, Digos City. And pupuntahan po natin yung farm ng coffee dito kasi yung apple farm andun. So, meron pala tayong katabi dito. Um, coffee farm. So, pupuntahan natin. Ang ganda. Yan. Okay. Ayun, patungo na po kami dyan sa isang coffee farm dito sa uh, Kapatagan. So pag-aari po ito ngayon ng Dizon Farm kasi isa po sila sa mga nagpo-promote ng coffee farming dito sa Kapatagan. So ayan, yung uh, kanilang coffee farm dito sa Sitio Sabwag.
Ay, oo, oo. Dito sa Brawer?
Mm.
Ah.
Vlog vlog gud kay para panggasto sa ako ani. Bisyo nga tanong. <laughs> Pila ka hektarya ni?
Siguro rin siya isa kapin siya, isa tungo siguro o isa. Pila ka ni size ni sa ka kumanto? Kamu kamu tong sir gyap ni duha mo.
Mga ka-Apple, magandang araw po. So andito po tayo ngayon sa isa yata sa pinakamalaking farm dito ng kape sa Kapatagan, Digos City. So nasa Sitio Sabwag po ito. And as you can see, ayan, napakalawak po na coffee farm dito sa Sabwag. So ang apple farm natin is andun, pero konti lang ito, mas malaking farm to ng coffee dito. And ngayon, nag-harvest po sila ng coffee. So ayan, ito po yung um, coffee tree. Ayan, ang daming mga hinog na mga beans. Ayan. So ito po yung sineselect lang po nila itong mga berries ng coffee na red na po talaga. Ayan. And kapag ka meron, sabi ng isang caretaker dito, sa, kapag ka nag-crack na daw ito, gaya nito, hindi na daw po good quality ang coffee niya. So ayan, andun sila mga sir na nag-harvest ng coffee. Ayan. So napakalawak po dito, mga nasa isa, more or less isang ektarya ng coffee farm. Dito po, siguro dito galing yung coffee ng Babangon Tayo. <laughs>
Tatay. <laughs> Wala ni similya sa ilalim ha.
Yan.
Napakalawak na farm. And pakita natin yung nag-harvest. Nay naisudlanan si Kuya og kuan kanang kape. Once a week sila nag-harvest ng uh, coffee. So sa isang buwan meron silang uh, four to five times na pag-harvest ng coffee. Oh, coffee. Ay, hilaw. Teka. Tara, si Kuya ang caretaker diri. And high school pa ako, <laughs> murag mo, high school pa ako, parang nakikita ko na yung ano, uh, pagmumukha ni Kuya sa Dizon Farm. <laughs> Sagingan pa na sila sa una pod. So, ito pila ang kuan karon uh, kilo aning fresh coffee, di ba na may nagapalit og ano, fresh?
Kami sa una nagabaying mi sa una. Ang kuno mo sa una kay thirty-five. Kanang sa Bako pa.
Oh, third sa Bacofa, sa mga co-op dito, mga nasa thirty-five per kilogram yung fresh coffee.
Nagakumpra mi sa una oh.
Pero mas mamahal pa to. Or tataas ang price kapag ka-process na po siya into beans. Pero video natin. Bantay lang masig mahulog ko.
Kataas.
Ayan. So, ang number of hills ng coffee nila dito is mga nasa around one thousand plus tree daw yung puno ng apples di, ah, ng coffee dito sa farm nila. Ayan.
Kuko og ikaw ba ito nagkita ka sa sa Budlot?
Bila. Oh, sa oo, kuburan. Oh.
Abi na ko anak kinsa gani ko sa eh ah. Abi na ko katong taga Bacoco kay pareha man og namo.
Agaw mo ang bang sa.
Ah, Alvin nga kaduwa ay gagaw di mo?
Mm. Mm.
Basta mo umay. Kamo mo mga pamilyar gid kayo nga. <laughs> Kaya basta makita na mo sa una, ah, taga Luzon.
Labay man. Ha?
Hmm. Hindi ka pa nila nang prutas sa isip ko na kita kami. Tapos kayo ang kita ko. Kana mo na nang inugpan. Taas ang init, palit ulan, suksok mo sila tubig. Butang mo sa kanila mga prutas. Ihatid na sa Brazil ba? Atong intra sa Brazil.
Labay man.
Hanggang dito pala, uh, abot yung coffee farm na pinuntahan namin dito sa Brazil, Kapatagan, Digos City. So, ayan, napakalawak po ng coffee farm. So, ito sana yung dapat meron ding magpa-farm ng ganitong uh, mga crops kasi meron na po talagang market ng coffee uh, dito sa Pilipinas as well as sa ibang bansa. Ayan. Yun nga lang, hindi gusto, hindi masyadong gusto ng mga farmer kasi medyo may katagalan yung um, harvesting, and unlike nung mga cash crop, mas madali pong makapag-generate ng income. Pero ito kasi medyo uh, yung coffee is considered as tree, so nakakatulong po siya sa environment. Yun po yung isa sa kagandahan kapag ka nagtanim po tayo ng mga uh, coffee. So pwede naman pong uh, mag-incorporate ng ibang crops dito sa ilalim ng coffee hanggang sa uh, lumaki yung ating mga uh, coffee tree. So ayan. So hanggang dito, ayan. Napakagandang tingnan po kapag uh, ganito ka green yung farm. And isa sa mga napansin ko dito sa coffee farm, ang daming mga natural spider ant. So ito, isa po ito sa um, nag, ano tawag dito, kumakain ng mga pest sa coffee. So napakalawak. And dyan yung Kapatagan. So ito, ang daming bunga. Maliit na siya. Nasa four feet yata to. Yan. Napakadaming bunga. Talagang ito ang isa sa pinakamalapad na coffee farm na nakita ko dito sa uh, Kapatagan, Digos City. Ayan. Ayan, kita niyo po yan, mga almost lahat po yan are mga vegetable farm. Ayan. So, so sobrang ganda. Ayan. Okay. Maag naman ka diri.